Midship rudder daw. Approach, standby tayo, open brake, atras tayo. Dead slow as
Right, sir. Right, stand by.
Oo. Good morning sa lahat. Naka-atras na tayo ngayon. Angkorahe naman tayo sa Manila. Ganito lang yung ano natin.
Antay pa tayo, may nanggugulo. Over.
Ganito lang yung balik-balik lang yung biyahe natin ngayon. Na uh, baba, ah, nakano kami ngayon, maghulog kami ng angkla. Mamayang alas dos, alis na naman kami, uh, didikit na rin para mangarga. Ito pa ya, yung barko, yung barko hindi pareho pala ito ng ng ano ng sasakyan o jeep na may brake, wala kaming brake kaya atras tayo. Ito yung bula yung tinitingnan palagi. Yan, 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 bula na yan. Pwede natin area yan yung angkla. Apro, let go, starboard anchor.
Go starboard anchor.
Yan, pag na-area na yan, stop naman natin yung engine. Mabilis kasi tayong umat umatras. Yan, ito yung mga barko. Yung barko kapag atras yan, ka-counter yung ikot ng propeller.
Starboard anchor.
Kaya suswing yan sa starboard side, you know. Nagsuswing na siya. Okay, tapos okay, tapos stop na natin yung makina. Stop engine. Finish engine, finish the wheel.